So yun, good day mga boss. Yan, ito na nga pala yung pinost natin na pang giveaway sa ating mga solid followers. Siyempre, galing to sa ating big boss na si Boss Renz. Siyempre, GRP ang mga boss. GRP. Unbox na natin to. So yun mga boss, napakadali lang ng ating mechanics. Like and share, then comment kayo kung bakit para sa inyo itong GRP flat seat from Aerox B2. Yan. Siyempre, galing to sa ating big boss, GRP Thailand. So yan mga boss, pakipollow na rin ang kanilang page ng GRP Thailand sa Facebook, then sa kanilang TikTok account. So yun, siyempre, pakipollow na rin ang page namin. Apang. So yan, hanggang dito na lang mga boss. Pipili tayo ng mga solid nating followers para dito sa pamimigay nating GRP shirt from GRP Thailand. Yan, kay Boss Renz. Boss, thank you, thank you na marami. Thank you dito sa bigay mo kay Buddy. So yun, napaka-solid. Lalo na itong ating grab bag delay. Yan, nasa TikTok shop to mga bossing ng GRP Thailand. So yan, hanggang dito na lang mga bossing. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Mag-iingat tayong lahat. More power and God bless. Papang!